Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po si Pastor Ed Lapiz sa mensaheng pinamagatang
Be the Better You.
Pero madali ba ang sabihin na maghari kayo sa aking buhay, sa aking personal life? Be the king of the world, be the king of all creation. But can we say to Jesus, be the king of my heart and my personal life? What will happen if Jesus is really king of our lives, of our personal lives? If we took stock of ourselves, if we measured ourselves, are we going to be satisfied with what we see? There was a time in the times of Amos, pinasukat po yung pader ng Jerusalem, nilagyan ng pabigat yung isang string, at tiningnan kung diretso yung pader. Ano po ang nakita nila? Nakatagilid ang pader ng Jerusalem. At ganun daw yung personal na buhay ng mga taong nakatira doon sa lungsod na yon. Pag sinukat tayo, sinabi natin, maghari kayo, Panginoon. Ano po ang measurement noon? Gaano siya nasusunod sa ating buhay? Pag sinukat tayo, tayo po ba'y masisiyahan sa makikita natin? Are you what you need to be? Are you what you want to be? And most importantly, are we what God wants us to become? O meron po tayong laging sinasabing, kung sana ganito lang, magiging ganun ako. Kung sana hindi ito nangyari sa buhay ko, magiging ganun ako. O kung nangyari lang sana ito, magiging ganun ako. Ano po ang pinagkaiba ng dalawang tao na isang sculptor at isang basta tao lang? Yung daw pong tao lang, nakatingin siya sa isang malaking tipak na bato. Halimbawa, kasing laki nitong katabi kong uh, structure na yan, ganyang kalaki yung tipak ng bato. Ang ordinaryong tao, anong nakikita niya? Eh di tipak ng bato. Pero yung sculptor, ang nakikita niya agad, ah, limang mga tao, may kasamang ibon, diba? Na nakatayo yung tatlo, nakaupo yung dalawa. Ang nakikita na niya yung sculpture.
Pagka nagdala kayo ng isang malaking halimbawang brilyante o kahit malang desert diamond sa isang pumuputol ng uh, mga gems, ang nakikita ng ordinaryong tao, isang tipak na bato. Ang nakikita nung nagka-cut ng mga gems, shape, no, of a jewel. Ano ang nakikita ng Diyos sa atin at ano yung talaga tayo? Magkaiba ba yun? When a sculptor looks at a piece of wood, he sees the finished product. We might see just a piece of lumber, just a piece of wood. But the artist already sees a figure because that is the potential of that piece of wood. When the Lord looked at Peter in John chapter four verse two, the Lord said, "You are Simon, the son of John. You should be called Cephas," which means Peter. It means here you are right now, but you will become like this. What could God be seeing when He looks at you and me right now? What could be the other you? The potential you. Kung minsan nakakakita po ako ng mga bata, ano kaya ang potential niya? Pwede siya maging presidente ng Pilipinas. Pwede siya isang maging foremost musician or writer or scientist. Pero magaganap ba yun sa kanyang buhay? O hindi? Pag nakakita po tayo ng isang buto, isang maliit na maliit na buto ng puno ng akasya, butong maliit, ano yung pangako? Isang malaking, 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 malaking puno, probably three stories high kung itatabi mo sa isang building. Pero mangyayari ba yon o magiging buto na lang siya forever? Pag nakakita kayo ng munggo, pwede siyang maging munggo lang forever, pwede siyang maging toge. O tutubo ba siya para maging isang halaman talaga? What could be the other you, the potential you? What could become of us if only the Lord would have His way and our cooperation? Who is the potential you trying to get out of the present you? Para siya mangyari. Ang atin mong pag-aaral, be the better you. You don't have to be somebody else. Just be the better you for the tragedy of unfulfilled potentials. Dear Lord, we thank you that we can have peace, that we are in these comfortable surroundings to take care of uh, your word, to look into your face, to let you minister to us. Our prayer, Father, is that you will be the speaker, that no human voice will be heard but your voice. Only use your servant as your channel, as your footstool, as your tool, but be the speaker. Lead us unto greater godliness. And while you're doing that, Father, in the name of Jesus, we reject and rebuke all work of evil. Work of evil men, work of evil spirits, work of malicious people who pretend to worship with us, but may have malicious plans against your people.
Iligtas mo, Panginoon, ang iyong mga anak sa mga mandaraya na kunwa ay nagwo-worship, naghahanap pala ng mananakawan, naghahanap pala ng madudukutan. Expose the work of darkness in our midst, that your people may continue to enjoy your blessing and protection. And may you purify our motives for being here. May you purify our hearts, so that each heart will be here to worship you with no other agenda but to worship you, Father. Ituro mo po sa amin na bigyan kayo ng atensyon at kayo lamang, na huwag naming samantalahin ang aming mga kapatiran para sa aming mga personal desires, para sa aming mga business proposals, para sa aming mga kung ano-anong plano na nakikihalubilo kami, kunwari nakikiworship. Lord, may you be worshipped by each heart today. And we pray that you will enable us as well. That you will protect us from all malicious work of evil spirits. That as we trustingly and peacefully listen to your word, may your words be our healing, our strength, our light. We rebuke your work, evil one, and drive you away from this place in the name of Jesus Christ, our risen Lord and our Savior. And we ask you, Holy Spirit, descend powerfully into our hearts. Father, speak from your throne of glory. Lift up your name. Let your face shine upon us. We seek you, Father, in Jesus' mighty name. Be the better you, or the tragedy of the unfulfilled potentials. Kanina po'y binabanggit ko sa inyo, sometimes I look out the window of my car and I look at children who are in the streets. Minsan may tinitinda, minsan nagpapalaboy-laboy. Niisip ko, ang dami magagaling na bata na ito. Siguradong may mga gifts ito, may mga talent. Pero yung potential kaya mangyayari. Give them seventy years to live, eighty, fifty, ninety even. Mangyayari ba yung potential? Maraming hahadlang. Hahadlang yung poverty, hahadlang yung sickness, hahadlang yung romance, hahadlang yung kung ano-anong agenda. But I believe that God is fair, that everyone has a chance, that God has a plan for everyone, that it is the will of God that everyone should have a fruitful, beautiful, peaceful life. But not all of those good things happen, because things happen along the way. Nagkakaroon ng mga sagabal, mga abala. Looking beyond what we are now, what could the Lord be seeing? The Lord sees what we can be. A person molded in God's image, full of holiness, wisdom, and compassion. God looks beyond us and sees the potential, His intention for us. A person who is victorious, productive, joyful, peaceful, and contented. A person who can truthfully, honestly, and confidently say, to live is Christ and to die is gain.
The Lord looks at us and He sees a servant, a teacher, a singer, a musician, an evangelist, a preacher, a pastor, a counselor, a trainer, mightily working for the furtherance of His kingdom in on earth. But that is beyond us. What if the sight stops at us? What does He see? Yun po ang napakalaking gap. What we are and what we can become. But there is a promise in each one. Like every seed has a promise. Pero alam nyo, hindi lahat ng buto natatanim sa matabang lupa para maging magandang puno. Merong natutusok-tusok, nagiging kwintas. Merong naididikit-dikit sa mga kwadro, nagiging artwork. Merong buto pa lamang niluto na. Kinain na siya, hindi na siya naging puno. Tulad ng mga kawawang mga bibing hindi na naging bibi dahil naging balot. Hanggang doon na lang ang inabot ng potential. What stands between what we are and what we can be? Ano ang hadlang para maganap ang mga dapat maganap? Same as what stands between being a piece of rock and a piece of sculpture. Same as what stands between the former Simon and the new Peter. Same as what stands between being a lump of clay and being a piece of beautiful pottery. What is that? The Master's loving touch and our cooperation and submission. Yun po ang nasa pagitan ng pangako at ng katuparan ng pangako. Nung potential at ng reality, yung touch ng Panginoon para magawa niya yung gusto niyang gawin at yung ating cooperation. Because God gave us free will. Yan ang uh, napakagandang binigay sa atin ng Panginoon, free will. Because if we were created holy and loving Him without a choice, then we are not holy and loving. Because holiness is a choice and love is a choice. Kaya yung ang daming pinagpilian ng isang dalaga, pinili ka, alam mong mahal ka kasi may napagpilian. Eh kung ikaw ang kay sa isang bukod tanging nanligaw. Buong buhay, nag-iisip ka, mahal nga kaya niya ako o wala lang siyang choice. Kaya tayo binigyan ng Lord ng choice, to love Him or not to love Him, to be holy or not to be holy. Because God did not make us robots. God made us in His image. He made us to become in His image. So may free will. In other words, may perfect will para sa atin ng Diyos, at meron tayong free will, dapat mag-agree yon completely para mangyari completely yung gusto ng Diyos kasi hindi niya ini-impose eh. May free will. So kung kalahati lang ng gusto ng Diyos ang tinanggap natin at yung kalahati, ipinilit natin yung gusto natin, kalahati lang ng potential ang mangyayari. Kung three-fourths lamang ng gusto natin ang nangyari, one-fourth naman yung matitira sa gusto ng Diyos. Because our disagreement with God's will is directly proportionate to what will not happen in our lives according to God's plans.
Parang magulang. Meron tayong perfect will for our children. What is that? That they should be healthy, that they should be wealthy and wise. Na ang anak ko, anim na taon dapat matapos ng elementary, kung walang grade seven yung school niya. Apat na taon dapat matapos niya yung high school. Apat na taon matapos yung kolehiyo, kung yun ang kurso. Pero hindi eh. Ang perfect will ng magulang, apat na taon na high school. Yun namang personal will ng anak, pitong taon na high school. Sinong nasunod? Ito yung anak kasi may free will eh. Kahit anong gawin mong bantay, anong pilit, hindi mo maipag pipilitan yung gusto mo. May sariling kalooban, ayaw mag-aral, umabsent, whatever, nagkabagsak-bagsak, kung ano na nangyari, nagkaurong-urong. So perfect will of the parent against the personal will of the child. Ang gusto mo mapangasawa ng anak mo, mahusay, maayos, lahat-lahat. Pero yun ang gusto niya, si Bigote. So doon siya napakasal. Perfect will ng magulang, hindi natupad. Will ng anak ang nangyari. Ito ngayon, iiyak-iyak, susumbong-sumbong. Kung tayong mga magulang na tao, merong magandang will, plano para sa ating anak, samantalang tayong mga makasalanang mga tao, pero marunong tayo maging mabuting magulang, ano pa kaya yung perfect will ng ating Diyos sa langit, ng ating Ama sa langit? Gaano pa kaya? Lalo kaganda yun. Samantalang siya, hindi makasalanan, walang selfishness. Pero matutupad kung tayo sumasang-ayon sa plano na yon at nagko-cooperate. So the Master's loving touch and our cooperation and submission is what stands between what we are and what we can become. Pagkatapos kung itinakda ng buhay na ikaw ay mabubuhay ng seventy, eighty, ninety, whatever, dapat according to schedule, nagaganap yung gusto ng Diyos, according to schedule, bubunga yung dapat bumunga. Pero kung minsan, hindi tayo nagko-cooperate sa schedule, ang tagal, kaya konti na lang natin ang oras sa buhay, konti pa lang na-accomplish. But God says, I know the plans I have for you. Plans to give you hope in the future. Plans to prosper you and not to harm you. Yan ang plano ng Diyos sa atin. Tapos magtataka ka, Diyos ko, bakit po nangyayari ang ganito sa aking buhay? How much of that is because of your free will? So we are like clay on a potter's wheel. Ewan ko po kung nakapanood na kayo nung gumagawa ng palayok o ng ceramic o whatever, na merong isang kaprasong putik nakasakay doon sa ikot ng ikot, padyak naman ng padyak itong potter para umikot, mabigyan niya ng shape. Tayo yung ang clay. Ang Panginoon naman yung gumagawa. Pero yung clay, kung sobra siyang malambot, o sobra siyang basa, o sobra siyang matigas, o ayaw niyang sumunod sa kamay nung gumagawa, hindi mangyayari. Kaya kailangan may cooperation. What we need to do to become what we should be, yan ay magandang tanong. First of all, we should yield to the Lord.
Sumuko sa Kanya, bigyan siya ng laya na kumilos. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, ibinigay sa atin free will eh. Kung ayaw natin ibigay sa Kanya yung ating puso, pwede naman eh. Kaya lang, kanino niya naman ibibigay yan? Pero nangyayari, ang gusto natin mangyari because we have free will. So we have to accept and trust Jesus as Lord and Savior of our lives and let Him do His will. What else do we need to do so that we can become what we should become? Cooperate with the Lord. Actually, magkamag-anak naman yan. Yield to the Lord, cooperate with the Lord is the same. Isaiah forty-five verse nine. Woe to him who strives with his maker, an earthen vessel with a potter. Does the clay say to him who fashions it, what are you making? For your work has no handles. Ang ganda-ganda po nitong example na ito. Sumpain daw yung nakikipagtunggali sa manlilikha. Parang isang tumpok na putik na ginagawa noong potter. Tapos sabi na sabi, oh, anong ginagawa mo sa akin? Bakit ganyan? Oh, wala yatang tangkay. Lagyan ng tangkay. Bakit ako ganyan? Ayoko ng ganyang korte. Eh, siya naman daw yung potter, tayo clay. Malay ba natin kung ano talaga maganda? Kayo ba, alam niyo kung ano talaga maganda sa buhay? Alam niyo ba kung anong tama? Meron akong ten million pesos, i-invest ko. Alam niyo ba talaga kung saan ko dapat i-invest na talagang hindi malulugi? Hindi natin alam. Everybody takes risks. Alam niyo ba, kilala niyo ba kung sino dapat talagang pakasalan? Hindi. Di ba napakalaking sugal kung sino papakasalan mo o hindi? Dahil kung minsan naiiba pala pagkatao, lalo alas dose na ng gabi. Hindi mo alam. Alam niyo ba kung saan talaga dapat tumira para safe? Nabasa ko sa dyaryo, isang tao nananahimik sa loob ng factory, nagtatrabaho, bigla ba naman bagsakan ng eroplano dun sa loob? Alam niyo ba na safe yun o hindi? Diba? Alam niyo ba kung anong kursong mabuti talaga? Ilang tao ang nagpapalit-palit ng kurso? Alam ba natin kung anong tama? Hindi. Pero alam ng Diyos. Kaya dapat pinapayagan natin ang Diyos na kumilos. Hindi tayo dapat makipagtunggali sa Kanya. Sinabi niya, babaan mong pride mo, ibaba mo, lugi naman ako, bakit mamahirap ako, baka abuso na ako, bla bla bla. Sabi niya, tanggalin yan, tanggalin. Kasi siya ang may alam eh. Sinasabi na na huwag makikipamatok sa hindi mananampalataya, pinagpipilit mo po, pero love na in love na po ako sa Kanya. Wala pa ako nakita na nagpakasal sa hindi mananampalataya na ah, hindi gumulo buhay. Talagang wala pa. Usually tragic talaga. Kasi save din naman pag seventy years old na kuminsan. Isang buong buhay, sinihigpitan ka, ayaw kang payagan, nagtutunggali kayo, saan ipapasok ang mga bata, saan magsisimba, ang gulo. Sinabi na kasing, don't be equally yoked with unbelievers. Ipinagpilitan pa, babaguhin siya ng aking pag-ibig.
Ano ka? Diyos nga, hindi tayo binabago. Dapat tayo mag-cooperate para magbago. Hindi tayo minamagic. Ikaw pa ang mag-magic sa iba. Pag sinabi na na, oh, kailangan tayo mag-tithes and offering, yun. Yung nga lang ngayon, kulang pa. Magta-tithe pa ako. Sinabi na nga niya, subukan niyo ako. Gaano karami sa atin ba talaga sumusunod? That we cooperate. We don't strive with our Maker. Sinabi na nga, oh, you shall not make any images. Kung ano-ano pa ang ginagawa mga dahilan. Hindi ko naman dinadasalan, dekorasyon lang. Sinabi na nga, huwag eh. Mga katigasan ng ulo. Isaiah sixty-four eight, Yet, O Lord, Thou art the Father. We are the clay, and Thou art our potter. We are the work of Thy hand. But remember this, kung yung nangyayari lamang sa atin, eh, Diyos lang talaga yung nasusunod, eh di, kasalanan pala niya kung may masama nangyari sa atin. Pero bakit may masamang nangyayari? Bakit merong hindi magandang nangyayari? Kasi hindi naman siya lagi ang nasusunod. Madalas tayo ang nasusunod. Sabi, woe to you when you strive with the Maker. How can we strive with the Lord? Paano ba tayo nakikipagtunggali? Paano ba tayo tumatanggi? Paano ba tayo sumasalangsang sa kalooban ng Diyos? When we disobey. That is one. When we disobey. Acts five twenty-nine, obey God rather than men. And of course, men include you and me. Obey God rather than yourself. Obey God rather than other people. There should be no contest. Diyos yun eh. Pero nangyayari nga ba ang dapat mangyari? How can we strive with the Lord when we delay obedience? Opo, susunod ako sa inyo ten years from now. Titigilan ko naman ang bisyo ko balang araw. Magse-serve din ako pag dumating ang panahon. Psalm one hundred nineteen verse sixty, I hasten and do not delay to keep thy commandments. Hindi ako nagpatagal, nag-aapura ako sa pagsunod sa inyo. How else can we strive with the Lord when we obey, but only partially? Sumusunod, pero konti lang. Alam niyo po, there is no such thing as one-half obedience. There is no such thing as a one-half Christian. A one-half Christian is a one-whole nonsense. It's everything or nothing. Ano pong sabi sa James two verse ten? For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Hindi mo pwede sabihin, Lord, sumusunod na po naman ako sa nine. Yung isa, balato na. Diba, alangan namang lahat naman, sundin ko na kayo.
Everything or nothing. Whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Kaya wala namang righteous before God kasi can you obey all the law all the time? Impossible. That's why we rely on God's grace, which is really the heart of that verse. Yung grace ng Panginoon. Pero wag na pakonti-konti. Ano nga sabi ni Sampaguita? Di ko type ang pagpa-try-try. Ang type ko ay todo bigay. Gamitin natin yon hindi sa pagra-rock and roll, kundi sa kabanalan. Huwag yung pagta-try-try sa kabanalan. Itodo bigay na. Total, sumusunod na tayo sa Diyos. Itodo nyo na. Naglilingkod na tayo, itodo na. Sumusunod na rin lang, itodo na. At pakonti-konti pa, hindi tuloy natin maranasan yung tunay na blessing na buong buo. What are the other obstacles to becoming what we should be? Ano pa ba yung mga ibang hadlang? Siyempre, pride. Proverbs sixteen eight. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Gaano karami po na napakaraming potential na maging mga effective ministers of the Lord, teachers, pastors, servants, deacons, deaconesses, singers, hindi natuloy dahil sa pride. Dahil gusto siya ang sikat, hindi ang Diyos. Dahil nakikipag-contest with other fellow servants. Dahil hindi marunong mag-sorry, hindi marunong tumanggap ng pagkakamali, hindi marunong magpakumbaba, pinagmamatigasan ng mga kamalian. What happens to people who are ruled by pride? The potential doesn't happen. The piece of rock remains a piece of rock because you need the sculptor, you need the Lord to carve it into what it should become. So, maraming unfulfilled potential. Sayang. Pwede sana ito na teacher ng Bible study, pero mayabang. So maraming nakaaway, maraming hindi nakasundo, o hindi tuloy nakakapagturo. Pwede sanang kumakanta sa choir, sa worship team, pero masyadong mataas, ayaw sumunod sa leader, pinipilit ang kanya, so hindi na lang sasali, pupwera. Sayang. Alam niyo ba kung bakit gusto ni Satan proud ang mga tao? Sasabihin natin, eh, pag nakinig ka naman kay Lord, dehado ka, lagi ka na lang humble, lagi ka na lang parang kawawa. But you know why the Lord wants us humble? Because humble people are able to keep friends. Proud people are not able to make nor keep friends. And the few friends they make are lost.
Ang katatapos pong mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Be the better you.
Ang inyo pong narinig ay ang unang bahagi. Ang ikalawang bahagi ay maririnig sa susunod na pagsasahimpapawid ng programang Day by Day.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.